Kumusta? Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa umagang ito ay nagpa-spray po tayo, no, ng dalawang combination na fungicide. Ito po ang Antracol at saka Dithane uh, Mutix. Tapos yung foliar natin, ito po ang Fetters na nine forty-five, no? Blossom booster po siya mga kapwa ko ka-farmers. So ang dosage po natin, no, sa isang drum ay kalahating kilong Antracol, kalahating kilong Dithane, kalahating kilong Fetters. So ibig uh, sabihin sa bawat isang kilong Antracol, dalawang drum sa isang Fetters, isang uh, dalawang drum sa isang Dithane, dalawang drum. So ibig sabihin yung tulong tatlong kilo natin, dalawang combination na fungicide at saka ano uh, Fetters ay dalawang drum po. So para po sa mga bunga natin na manatiling makintab at maganda. Oh, tingnan natin. So ito po ang ating kamatis na uh, tinatanggalan po natin ng mga dahon. So yung mga dahon na tinatanggal natin mga ka-viewers, mga ka-farmers, ay uh, ito po yung mga matatandang dahon. So ang purpose po natin kung bakit siya natin tinatanggalan ng sanga, parang diretso sa uh, bunga at saka bulaklak ang mga nutrients na kakainin sa mga matatandang dahon na aming tinatanggal. So ibig sabihin sa madaling salita ay mapakinabangan po, no, sa uh, talbos, parang diretsuhan ang pagtubo at saka sa mga bulaklak at sa maliit na bunga at saka sa mga bunga. Then pag mag-spray tayo ng mga fungicide, uh, diretso nating mapatamaan ang mga bunga. So ayan po, parang maganda ang mga bunga, no? Kasi sobrang dami po ang bunga nito mga ka-farmers sa ating kamatis. Yan. Okay, so sa inyong lahat, no, kung may mga tanungan kayo uh, about sa ating pag-aalaga po ng mga uh, iba-ibang klaseng mga solanaceous, tulad na lang ng atsal o bell pepper, sili, kamatis at saka talong. Meron na po akong mga maraming upload o video kung paano ko inalagaan simula sa pagpunla hanggang sa pagtatanim. May basal application man o wala, nagbabahagi po ako sa lahat ng mga ginagamit kong mga uh, organic fertilizer, no? Mga scientific na mga fertilizer. So nagbabahagi po ako, no, mga ka-farmers. So yan po ang ating ginagawa. So yung bunga sa ating kamatis simula ilalim, no, hanggang sa itaas. So sobrang dami po. Kung tingnan natin at silipin sa ilalim.
So ito po ang ating fungicide, uh, Antracol with zinc, no? Uh, group three po, M O group three fungicide po siya. Napakaganda po mga kapwa ko ka-farmer. So ang uh, uh, niya na kilogram ay nasa seven hundred po. So ibig sabihin, uh, malapit po siyang mag one kilo. Then tapos yung dosage ulit, share ko po sa inyo. Kung knapsack sprayer, kagaya ng nakikita nyo, pwede tayong maglagay ng forty grams hanggang sixty grams. Ganun pa din sa ating nine forty-five fifteen na feeders na blossom booster. So maganda siya mga kapwa ko ka-farmers sa kamatis natin na nagsisimulang namunga kasi uh, isa po siyang blossom booster. So ang nine percent yun po ang ating nitrogen, ang forty-five yun po ang phosphorus at saka uh, fifteen percent ang potassium. So available po dito mga kapwa ko ka-farmers ang secondary nutrients kagaya ng calcium, magnesium at saka sulfate sa ating ginagamit na feeders mga ka-farmers. Kaya nga maganda siya. Tapos available pa din ang mga uh, microelements. At ito naman po ang ating Dithane. Uh, ang A I O active ingredients nito ay mancozeb. Meron siyang eight hundred grams mga kapwa ko ka-farmers. So yun po ang ating uh, ginagamit pangpaganda, pangpabulas ng bunga. Ayan na po si ka-farmer natin. Ka-farmer, magandang umaga po. Para po sa ating mga viewers, baka mayroon kayong i-shout out para mag-subscribe at mag-comment or magtanong ba.
Shoutout sa uh, lahat ng mga ka-farmers dyan.
Okay.
Ganito lang namin ginagawa yung aming trabaho.
Okay, napakasimple lang. Ito po oh. Yan. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So sa ating mga basher, <laughs> so pag hindi nyo magawa ang ganitong sistema o uh, pagpabunga ng mga ano, pwede kayong magtanong. Huwag nyo lang kaming sabihan na ang galing nyo mag-edit. Nako, wala kaming, hindi ako nag-aaral parang mag-edit. Ang sa akin lang, dahil po farmers ang tatay ko at ang lolo at kaming mga magkakapatid, lumaki lang kami no, sa ganitong hanap buhay. So yung pagtatanim lang po ng mga gulay. So tingnan nyo mga ka-farmers oh, kung gaano karami ang bunga. So lapitan natin sa camera para makita nyo. Oh. So ganyan din ka dami po ang bunga sa ating kamatis.
Parang hindi kayo makapaniwala sa dami ng bunga ng aming kamatis. So yun lang po ang may share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito na nag-spray po tayo kami ng fungicide. So bago kami nag-spray ng fungicide, tinatanggalan natin ng mga matatandang dahon parang diretso po, no, sa bunga ang fungicide natin ginagamit para sa pangpabulas at pangpaganda sa mga bunga. So yun po, siksikan sa bunga. Kaliwat kanan mga kapwa ko ka-farmers, tingnan natin, oh. So ganyan din, oh. Ang bunga ng ating kamatis simula ilalim hanggang taas. Dito ta kasi ang araw na sa likuran, kasi sikat pa lang. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.